Ito yung mga naitabi kong pera. Pabarya-barya lang to pero malaki rin ang halaga nito pag naipon. Bukod pa yung benta natin kahapon. Ito yung mga baryang naipon ko, bibilangin lang natin. I-arrange lang natin ng maayos. Para ito five hundred na to eh. So contaminate natin kung magkano na yung naipon natin pabarya-barya. Araw-araw yan. Yung benta ko sa balot tsaka siomay, sixty, seventy, eighty, eighty, one hundred, ten, forty, thirty, forty, sixty, seventy, one hundred, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seven, sixty, seventy, seventy-five, seventy-five, eighty, eighty-five, ninety, ninety. Bawasan natin ng sampu. Six, five, one hundred, one hundred, ten, ten, two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, sixteen, eighteen, twenty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty, two, four, six, eight, nine. Kulang ng piso para magsampu. Tapos ito naman yung benta ko kagabi. Mga barya-barya lang din to. Ito piso pa dito pero hindi ko nasasama. Bali, itong na-save natin araw-araw naka five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundred, one K, one thousand forty, one thousand fifty, one one, one one sixty. Yan, pero bubukod natin itong sampu para one one fifty lang. Ang kabuuang naipon ko sa araw-araw, simula nung nagtinda ulit ako, one one fifty. sixty lahat dapat, pero i-minus na natin yung sampu para walang butal. Ito naman yung benta ko sa balot kagabi. Isa, dalawa, tatlo, apat, apat, lima, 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 anim, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, eighty, ninety, ninety, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, buuin natin para di naman siya mabutal-butal. Bali, five, six, seven, nine, ito. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, ninety, one hundred, one hundred fifty. five, six, seven. Yan kabuuan. one, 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 one fifty, tsaka five, six, seven hundred. Yan po lahat. Kahit pabarya-barya, nakakaipon ako, nakakapag-save ako para makabawas sa mga bayarin ko sa inuupahan kong bahay, tsaka sa mga bayarin ko araw-araw, tsaka sa pinagkakautangan ko. Itinatabi ko lang to pag sa oras ng pangangailangan may makuha ako. Pero wala pa akong napapatunayan sa buhay. Kaya tuloy-tuloy lang tayo magnegosyo at huwag natin haluan ng kung ano-ano. Kaya maraming maraming salamat, Lord, sa binigay mong biyaya at pagpupursige ko at kalakasan. Patawarin niyo po ako sa aming mga kasalanan at sa nakakagawa man, sa lahat na sa amin ng pagkakamali. Kayo na po ang, kayo na po ang Bahala sa kanila. Maraming maraming salamat Lord at salamat po sa araw-araw ng paggising at blessing na natatanggap po ng tulad ko. Salamat po. Amen.